Ako nga pala si Tan, ang kilala ng masaya. Huwag yun ang kilala sa likod ko ng masa. Ako nga pala si Tan, kilala ng masaya. Sa likod nito, kilala ng masa. Ako nga pala si Tan, kilala ng masaya. Sa likod nito, kilala ng masa. Ako si Tan, kilala ng masaya. Huwag yun ang kilala sa likod ko ng maskara. Ako si Tan, kilala ng masaya. Sa likod nito, sa likod ng maskara. Ako si Tan, kilala ng masaya. Huwag yun ang kilala sa likod ko ng maskara. Good morning guys, welcome babalik yung likod, Boy Official Vlogs. So ngayon guys, for today's video, pupunta nga pala tayo ngayon ng pandesalan. So ngayon guys, abangan nyo. So ngayon guys, on the way na pala ako ngayon doon. Wala pala ngayon si Jumong, no? Wala pala ngayon si Jumong ngayong umaga. Hindi natin kasama ngayon. Eh, yan. On the way na pala tayo ngayon. Kaya naglalakad ako. Yan. <clears throat> Yan nga pala si Kuya. Yeah, ikaw muna sa vlog. Ito na gagawin natin pa, no? Gagawin kong first vlog ngayon. Yan o, shoutout nga pala dyan Kuya. Eh, <laughs> shoutout. <laughs> So, on the way na pala tayo ngayon sa pandesalan. Yan. So ngayon guys, on the way na pala tayo ngayon sa ating pandesalan ngayon. So ngayon guys, shoutout nga pala sa inyo lahat. Eh, nagbabalik kayo pa kayo, Boy Gala. So ngayon guys, on the way na pala tayo ngayon. Yan, dapat na. So ngayon guys, nakabili na pala tayo ng pinakamasarap na pandesalan dito sa Coa. At nandito nga pala ako ngayon. Guys, nagbabalik yung likod, Boy Gala Official Vlog. So ngayon guys, ito po, nakabili na po tayo ng pandesal ngayon. Eh, ito na pala hinihintay ninyo guys. Ito yung ating pandesal. Yan. Shoutout nga pala sa akin dyan, sa mga nakakikilala sa akin dyan. Shoutout nga pala sa inyo. Yan, on the way na pa pala tayo sa atin. Yan. So ayun guys, lalakad na pala ako ngayon. Yan na.
Yan, lapit na ako. Pag-teleport lang po ako. Sila akong tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So ngayon guys, medyo malapit-lapit na pala tayo ngayon dito sa amin. Yan, naglalakad pa rin ako ngayon, no, sa aming dinadaanan. Yan, shoutout nga pala sa inyong lahat. Tayo guys sa for today's video. Malapit tayo sa amin. So ngayon guys, hanggang dito lang muna tayo. Yan po. Paalam. So ngayon guys, nandito nga po pala ako ngayon sa amin ngayon. Tatapos nga po muna ako ng aking pandesal. So what's up guys? Ano, shoutout nga pala sa inyo lahat. So ngayon nagbabalik tayo. Yan, shoutout nga pala sa inyo lahat. Yan ah. Hey. So ngayon guys, hanggang dito lang tayo ang aking vlog. Yan po, magpapaalam na ako. See you. Bye bye.